Lahat ng naging revelations mo sa privilege speech, pati sa mga different interviews, yun yung na- nakita kahapon, napatunayan kahapon na totoo lahat.
Oo.
Number one, di ba, yung iba't ibang kumpanya na pasok dyan, may mga ghost projects, di ba?
Yan. Yan.
Tapos yung Wawao, kapag kinakausap, sumasagot, pero pag natanong bigla dun sa ah, ghost projects ng Bulacan, biglang tikom ang bibig.
Yan, tahimik, silent, oo.
Di ba? Oo, tahimik eh. Tapos, yung ah, district engineers, di ba? Yung pagkakasino, lahat po yun eh. Parang, ah, mm, mm.
Lumabas naman, eh, oo.
Oh, medyo naulinigan ko nga yon yung ibang bahagi na yun nga, na yung iba na nagre-refer do sa content ng aking uh, privilege speech, no.
Opo, opo.
Ang ang balita ko at subject to validation, yung humarap kahapon na nagre-represent ng Wawao, mukhang hindi yun talaga yung may-ari, mukhang dummy lang yun. So inaalam namin ngayon, binavalidate namin yung totoong may-ari ng Wawao.
Mhm, mhm.
Oh, parang eh, pinain lang yun doon <laughs> sa ewan ko.
Kasi nung nat
Sa, I,
Naku.
tinanong po kasi siya, Senator, eh.
I, sabi ko, subject to further validation.
Oo.
Opo, kasi nung tinanong siya, di ba, partner, kung ah, ano yung naging role niya dati, liaison officer daw siya.
Hmm. Oo.
Tapos hanggang sa napunta sa kanya yung kumpanya.
Yes.
Hmm.
Hala, oo.
Yun nga. Yun nga.
So
Mukhang sinubo lang doon, ba, bali dami na under instruction ng kanyang abogado na wag sumagot.
Hmm.
Laging ang sagot ano eh, yung uh, right against self-incrimination eh.
Right, oo.
Na namamali-pali pa minsan.
Oo.
Binabasa niya, partner, sa cellphone niya gano'n, eh, oh.
Re oo, oo. Pero pagka ganyan po ang ang sitwasyon, ah, Senador, mayroon bang pag-asa na siya ay ma-compel na magsabi ng katotohanan? Eh, kung ang ab ah, advice nga ng abogado, eh, yung kanyang right against self-incrimination. Meron po ba tayong maaasahan na kumbaga ay mafe-ferret out natin yung katotohanan mula sa kanya? Kasi siya lang ang pwedeng magsabi niyan, eh.
Oo, kailangan malaman natin sino ba talaga ang tunay na may-ari kung totoo yung aking information na siya ay uh, dummy lang doon at hindi siya talaga yung may-ari.
Mhm.
Pero alam mo, right yun eh. Hindi pwedeng i-compel talaga magsalita kung magse-self-incriminate.
Oo.
Uh, although pwedeng i-contempt ng, uh, ng Senado kung
Po.
Mm.
nagiging evasive siya sa kanyang mga sagot. Pero
Oo.
Mm.
kung nag, uh, ang sagot niya is uh, hindi niya masasagot dahil magse-self-incriminate, but that in itself, parang nagse-self-incriminate kasi pag ayaw mo sagutin yung direktong uh, tanong, meron ka bang ghost project?
Opo.
O hindi niya masagot na hindi o meron.
Mm.
Oo, para
So, parang ang conclusion, eh meron talaga. At saka sa privilege speech ko, may mga pinakita naman akong proyekto doon sa Bulacan eh.
Opo.
Nawawaw ang uh, contractor eh. Pero yun nga, wala. Tulad yung isa, yung, I think sa Hagonoy yata o sa, sa Malolos, na kung saan, yung ghost project, tatakpan o tinakpan ng panibagong proyekto para mapagtakpan yung ghost project.
Mm. Mm.
Iniba na yung, uh, yung ano, yung description ng proyekto, dinagdagan ng pumping station kung natatandaan ninyo. Uh, at iba na yung contractor.
Opo, opo.
So yung
Mm.
Ala.
kagagawan talaga ng district engineer yon. Uh, kung hindi natuklasan, mat- matatakpan na yung ghost project niya kasi may panibagong proyekto. Saan napunta ngayon yung unang binayad sa kanya kasi bayad eh.
Mm, mm. So talagang, ah, mahi- mahirap, ah, intindihin sa unang araw pa lang ng hearing kasi lalo na tayo Ah, second, oo, wala naman tayong kinalaman diyan kaya nakikita lang natin at naririnig yung mga nangyari.
Second, second. Second na bale siya, partner, oo.
Pero Senator, I'm sure narinig niyo na rin po I'm sa sa social media ay kalat na kalat po na nagkakaroon po ng konting alingasngas between the senators tungkol yun nga lang, um, ah, ah, pagtatanong niya ay, ah, kin kinukwestiyon kung gaano katagal.
Mm. Kahapon nagkainitan, oo, si Senator ah, Tulfo, 'di ba?
O nagkakainitan. Oo.
Raffy Tulfo, sabi niya kay Senator Marcoleta, you need to be fair.
At Marcoleta.
Sabi niya, two, two minutes lang binigay mo sa akin, sa kanila limang minuto.
Oo. Oo. So yung mga ganyan po, hindi naman natin sasabihin na grandstanding, kung hindi parang nakakadagdag lang po doon sa ating, ah, ah, procedure ng, ah, hearing na yan.
Sabi niya, di ba?
Ah, sa palagay nyo, yan po ay mawawala sa oras na umupo na nga po yung komisyon, yung independent body?
Ah, hindi. Separate nga yun eh. Separate yung Blue Ribbon, separate yung independent body.
Ay, oo nga pala, sorry naman po. Oo, i- iba pa yun. Pero, opo.
Uh, pero ang sinasabi ko lang is, sana wag nang lumala kasi a house divided, hindi naman maganda ang kahinatnan. Dapat talaga medyo cohesive kami, maski nagtatalo kami, we, we can uh, agree to disagree, but at the end of the day, eh, iisa yung tumbok naming objective.
Mm.
Dapat wala wala mana, mana-examine ng mga petty na mga
Mm.
Ayun, petty.
diskusyon, no? No? Hindi ko sinasabing petty yung issue, no?
Opo.
Kasi may katwiran din si Senator Raffy Tulfo doon.
Opo.
Dahil uh, bakit napipigilan siya, tapos nakikita niya yung iba, eh pinagbibigyan ng napakahabang tanong, no?
Mm. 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 Senator, naka, nakausap na ba kayo ni Senator Marcoleta regarding dun sa mga statement niya laban sa'yo, kay Tito Sen at sa iba pang mga senador?
Oh.
Kasi bakit sa program kinakaya niya magsalita, eh kayo magkakasama kayo everyday dyan sa Senado?
Hmm.
Ah, hindi kami nagkakausap patungkol doon, ano. Lumapit lang siya kahapon sa amin sa session hall at uh, nag, nagkamay lang, pero wala kami na-discuss tungkol doon sa issue na uh, pinagsimula ng uh, sabihin na, nating uh, maikling sagutan.
Mhm, mhm, mhm.
Oo, oo. Pero yung yun pong mga nararamdaman natin o ang perception natin na kapag po ay, ah, may katanungan tungkol doon sa mga kaalyado nila, ay, ah, pinipigilan. Yun ang nakita, ah, partner kahapon. Bakit ba pinipigilan nito na sumagot or o idiskusyon yun?
Mm.
Ah, sa inyo pong, ah, pagdinig, sa palagay ninyo, mapipigilan yung ganyan? Kasi yun naman ang gusto talaga ng mga tao malaman eh. Bakit mo pinipigilan?
Ah, may nakapagsabi rin sa akin nun, pero hindi ko nakita yung bahagi na yun eh, except yung kay Senator Sotto na nung uh, tinutumbok niya na kung kailan nagsimula, eh parang yun nga,
Opo.
Mm.
medyo naputol, hindi naman pinigilan, kundi na-interrupt lang.
Mm-mm. Kasi twenty sixteen, yung sabi, di ba?
Oo, twenty sixteen. So, um, eh, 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 makakaasa po ba ang sambayanan na sa ganitong mga, kasi meron kayong investigation, meron din ang lower house, at ito pa nga yung, ah, independent body. Yan na naman ang mga tao, eh, puro kayo imbestiga. Meron bang mangyayari dyan? At mayroon ba, more importantly, mayroon bang mananagot?
Yun ang pinaka-importante, Doris, uh, Robert.
Opo.
Kailangan talaga sa bandang huli, at ito'y magagawa lang ito ng uh, Independent Commission dahil sila yung magpapile ng kaso rito.
Ayun, okay. Di sige.
So abangan natin ang paggulong ng investigasyon ng Independent plus itong ongoing na ng Senado.
Ah, ah, oo.
At mamaya, ang TRICOM naman ng Kamara ang mag-start ng investigation dyan.
Oo. Ayan. Alam mo naman, abangers lang tayo.
Mm-mm.
At, ah, ako, para sa akin, abangan nyo lagi si Lacson.
Oo. Ako, abang ako tweet lagi yan ni Sen, eh, tsaka mga statement ni Sen.
Kasi, oo, hindi, tsaka pagka, pagka lumabas yan, da-, dati tahimik lang, tahimik lang, ganyan.
<laughs> Ah. Mm.
Pag nagsalita naman, may kaakibat na ebidensya.
Mm. Mm-mm. Hindi lang ngaw-ngaw na ngaw-ngaw, sabi nga.
Kaya hindi ka, correct, hindi ka makakapalag eh. O, di ba?
Oo.